So ang penalty, pag nahuli sila na wala yung permit nila, i-confiscate pa yung dalawa, tatlong banyera na ilang linggo, ilang araw nilang pinaghirapan. Saan nyo dadalhin yung isda? Tambako, lapu-lapu, saan dadalhin nyo?
We specifically and categorically deny po yung ginagawa, kung allegation na kinukuha po yun. For the record,
Kawawa na sila kayo hinuhuli dahil wala kayong certificate galing sa Marina, nahihirapan kayong kumuha ng certificate. Totoo ba na kinukumpiska pa yung isda na nahuli nyo?
Yung meron po kaming nabalitaan po dating bangka.
Walang certificate dahil walang nahihirapan mag-register sa Marina, yung nakahuli kayo ng dalawang banyera o tatlong banyera na isda, i-confiscate pa yon?
Opo.
Bakit?
Yun ang hindi po namin alam.
Yan ang penalty dahil wala kayong certificate, hindi kayo rehistrado sa Marina.
Opo. Opo.
Kaya naman, teka muna Marina, napabalik ako rito. Bakit nahirapan silang magrehistro kasi malayo, luluwas pa ng Maynila. So ang penalty, pag nahuli sila na wala yung permit nila, i-confiscate pa yung dalawa, tatlong banyera na ilang linggo, ilang araw nilang pinaghirapan. Saan nyo dadalhin yung isda? Tambako, lapu-lapu, saan dadalhin nyo?
we specifically and categorically deny po yung ginagawa, kung allegation na kinukuha po yun. For the record, correct.
Kawawa na sila, hindi makaluwas na Maynila, ng isda ng 5 araw, 6 na araw, uhulihin nyo, kukunin nyo pa yung isda.
Correct, sir.
Eh, hindi na siguro makatao yon.
Again, hindi po talaga makatao yun. We specifically and categorically deny kung meron pong ganyang allegations kay Marina po ah. But meron po tayo kasing ibang tao on the ground. Not only, kasi po ang Marina naman po, nasa opisina, very seldom na bumababa yan sa port areas natin.
Enforcement eh. At meron kayo naging
Correct po. Correct po, pero hindi naman po yan araw-araw na nandoon sa puerto. May mga ibang tao po dyan sa puerto. Kaya kung pwede natin clarify, Marina ba o hindi?
Michael, Mr. Michael at so pag hinuli kayo, kukumpiskahin yung inyong isda, banyera na pinaghirapan ninyo, pati banyera kinuha o wala nang iniwan sa inyo? Baka binigyan, anong, ba magbigay ng permit, babawiin yung isda, ganun ba? Paano nangyari dito?
Kwan lang po, yung kukanan lang po kami. Papauwi na po.
Ibigay nyo naman yung isda.
Opo.
Eh, sa pagod nyo.
Eh, nahuli na po kami. Wala po kaming magawa.
Teka muna. Oo. So, kinuha yung pinaghirapan ninyo. Wala kayong mauwi sa pamilya ninyo.
Opo.
Wala kayong paninda. Marina,
Again, sir, we categorically and specifically deny. And if there are allegations against specific po kay Marina, we will not condone that. We will definitely go against the Marina personnel who are doing those allegations po. Pero for the record, sir, very seldom ang Marina po on the ground. Again, meron po tayong mga, I don't want to state names, pero meron po tayo iba kasing regulatory agency na nandoon on the ground.
referring to
I don't want to refer to anyone, sir. Basta po, sa amin po, if that allegation pertains specifically kay Marina, we specifically and categorically deny. And if there is a specific complaint against any Marina personnel po, kindly refer niyo po sa amin and we will go against them and investigate and impose the necessary penalty if necessary po.